Yun. Ayan. So guys, ha, live tayo ha, streaming ha. Live streaming on Facebook. Yun. Napakalinaw. Ganda naman. Ganda ng lens. Linaw, panalo. Yun guys ha, tayo ay pabalik na. Grabe, sobrang layo. Pabalik na ako sa bahay at magpapahinga na. Ayun guys, may balita ko nga pala kahapon. Kahapon pumunta kami ng outlet mall. Sobra. Napakadaming tao sa outlet mall. Unang-una, yung parking. Yung parking, hirap na hirap ako makakuha. Kasi nga, ang dami. Yung iba nga, doon na sa island na nagpa-parking. Yung may mga Indiano. Tapos, traffic pa, pauwi. Gusto mo makabili ng maraming items, hindi ka makabili ng maraming items kasi yung cashier, magbabayad ka. Ang haba din ng pila. Tapos, doon sa may Nike, plano ko sanang bumili ng sapatos. Apat, totoo lang, apat ang plano ko bili ng sapatos. Di ba nga, Boxing Day, ano siya, malaki yung discount. So, wala, abutin ako siyam-siyam. Sabi nila, yung mga Pilipino na nakausap ko, 9 a.m. daw, doon sa may Nike, sa loob ng outlet mall, hanggang labas daw yung ano, yung pila. Hindi daw nababawasan ng marami. Siguro nababawasan paunti-unti, pero may mga dumarating. So, ganun kahirap ang ano kahapon, ang Boxing Day. So ngayon, eto, gabing-gabi na, banat buto. <laughs> Ayun, stop sign. Nagbabanat buto. At inaantok na. Ayun, si Cesar daw matumal. Huwag kang mag-alala, Cesar. Magbibisi tayo mamaya. So yun guys. Ako po ay naghatid ng pagkain. Ayan si Mark Salunga. O kampi tayo ha. Kukunin kita sa liga ha. May liga dito sa February. Kukunin kita ha. Kampi tayo. Papasahan kita.
Ayun, malapit na liga dito ha. Sa February na liga natin dito. Magpalakas ka na. Buo na yung team natin sa February. Buo na, malakas tayo. Malamang, pang ano tayo, pang finals. Hindi ko lang alam kung magcha-champion tayo. Pero yung team na binuo ko, pwede sa ano, pwede sa semis, pwede sa finals. Yun. So guys, thank you for watching ha. At after nito, tapos na po ako mag-skip. Sunod naman, 9 o'clock. So magpapahinga ako. Yung guys, ano, naghatid ako ng maraming ano, naghatid ako ng pagkain na napakalayo. Kasi nga po, 12 minutes po ang biyahe na aking, na yung pong pagkain na aking hinatid, 12 minutes po ang biyahe ko. So bali 24 minutes. Tapos yung daan medyo okay-okay naman, hindi naman siya totally na madulas, safe naman, yun. So meron tayong, ayun si Raymond, sabi niya, wa? Raymond, busy ka ba? Busy tayo ha? Saan ka ba, Raymond? Alam nyo guys, si Raymond po, nag-PM po, nag-PM sa messenger ko. Ayun. Siguro naka-duty sa kabila, sa Mr. Mike. Naka-duty siya. So, hindi pa siya makapanood sa aking live streaming. So guys, yan po ang buhay Canada. Buti na lang, napakalinaw ng ating video. Ayun, si ating commissioner, ang commissioner po ng Bongabong Oriental Mindoro, si Idol Milenio Matining. So, yun po. Yeah. Thank you po guys for watching. Mamaya abutin ito ng ano, abutin ng 500 views. So guys, muli po nagpapasalamat po ako sa mga nanonood po sa aking vlog. Siyempre po, kung hindi po dahil sa inyo, wala po akong maraming views. Bagamat po mahirap magka-ads, pero okay lang po. Ini-enjoy ko naman yung pagbablog. At sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nakasubscribe, Filipino Canadian Marathon. Yan. Sa mga hindi po nakasubscribe, please subscribe. Maraming maraming salamat. At sa aking TikTok, JR Bagnes po. Yan.
Please follow my TikTok. Wala pong pilitan. Ayun, si Dandel. Dandel, kamusta na Dandel? Ano nangyari? Ba't tayo hindi nag-champion? Akala ko tayo magcha-champion sa ano eh. Sa PBAC eh. Ang lupit pala nakalaban nyo. Mga nakalaban namin yun eh. Yung sa PBAC na nakalaban nyo sa finals. Nakalaban namin yun. 4 years ago, yung malaki doon, na nagre-referee. Nakalaban namin yun. Pero at least no, di ba? Proud, nakarating kayo sa finals, di ba? Hindi man nag-champion, pero at least lumaban. Bawi na lang next time. Sa next liga ulit, sa PBAC. Yun. Di ba, Dandel? Bawi na lang. Saka at least nag-enjoy naman kayo. Di ba? Ang hirap kaya makapasok sa finals. Buti na lang. Ang ganda nga ng laban yun, oh. Na, ano ko eh. Pinanood ko eh. Kahit pa paano, di ba? Laki ng in-improve. Nakapasok sa finals. Pero talagang malakas yun, yung kalaban yun. Nakalaro namin yun eh. Sa ano, sa Edmonton. Yung malaki doon. Babawi tayo sa next summer. Ayun. Si Rosebert. Yun. Saka si Gayamos Kahati. Laro tayo sa January 4. Sige, sige. January 4. O sige, laro tayo. January 4. Anong araw ba yun? Ah, galing ako sa ano, malayong lugar. Nag-ano ako, nag-deliver ako ng pagkain. Malayong lugar, pero maganda yung bigay niya. Malaki. Malaki yung bigay niya. So, tinanggap ko kasi malaki nga eh. So, January 4, sige, lalaro ako. Anong oras ba, Dandel? Kailangan ka namin? Naks naman ah. Uy, salamat ah. Sige, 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 sige. Magbubuhayan ako. <laughs> Hindi, joke lang, joke lang. Sige, sige, mag-ano ako, kailangan ko mag-practice. Kailangan yung shooting ko, ibalik ko dapat sa ano, sa court. O sige, sige. Kasi plano kong bumalik na practice itong Monday. January 4, sige, sige. Salamat, Dandel ha, January 4. Anong oras ba? Anong oras? Kung hindi mo iisipin, anong oras, Dandel?
Nakatambay kami ni Kuya Raymond. 2 PM. O, sige, sige, magpapaalam ako. Kailangan pala ninyo ng ano, no? Kailangan nyo ng MVP. Most buhaya player. <laughs> Di guys, nagpapatawa lang po ako. Maraming salamat ha. Sige, sige. Kailangan ko pa nang magpaalam. January 4. Sige, sige, try ko ha. Oo nga kasi, di ba nakaraan naglaro kayo, kulang kayo. Mahirap talaga, mahirap maglaro na ano, pag kulang ang team. Pag kulang pala ang player ng team. Nakakapagod. Sana kung mga 9, mga 10, okay yun. Nakatambay kami ni Kuya Raymond dito sa Mr. May. <laughs> Hindi busy ha. O sige, Dandel, salamat ha. Pag ano, papaalam ako, January 4. Oo nga, namimiss ko na nga yung pagbabasketball eh. Di makaano kasi busy sa ano. Busy ako sa skip. Busy ang skip, Brad, kaya pero try ko ha. Salamat sa iyo, Dandel ha. So yun, at ako po ay nandito na sa Fort Saskatchewan. Guys, thank you po sa panonood kay Commissioner Idol Milenio Matining, ang aming pong MVP. MVP yan, bata pa ako, pinapanood ko yan eh. Si Idol Milenio Matining. Sobrang lupit, ang lupit ng mga ikot niyan. Elementary pa lang ako hanggang high school, si Idol Milenio Matining, grabe, lupit maglaro niyan. Lupit maglaro. Nang tutusin nga eh, pwedeng-pwede sa ano, sa pang-PBA ang galawan eh. Thank you ha, Rosebird, kay Raymond, Dandel, kay Gayamos, si Mart, Salunga, yan. At marami pang iba. So guys, totoo po, steady po ako sa skip. Ngayon po, steady po ako. So, thank you po for watching guys. Ito po ha, good news guys ha, good news po. Good news po ha. Actually, dapat tapos na po ako sa pag-skip. Tapos na ako sa pagde-deliver ng pagkain ngayon. Ngayon po, binigyan ako ng order. Dapat pauwi na ako ng bahay. Eh, siyempre po ako, masaya. Binigyan ako ng malaking tips. So, una po, papasalamat ako sa Diyos. Pangalawa, dun sa customer na nagbigay. Siyempre, automatic din yan kay Skip, kay Skip. So, sabi ko nga sa mga driver, pag kayo tumatanggap ng order na malalayong lugar, tanggapin ninyo.
Kasi ang kapalit niyan, bonus. Ngayon po, binigyan ako ng bonus. So ipapakita ko sa inyo ha. Kasi dapat po tapos na ako. Eh sabi ko nga 'di ba, naghatid ako ng napakalayong address ng customer. At maganda rin yung tips na binigay sa akin. Ngayon po binigyan ako ng bonus. So, basta malaki po siya, malaki. Ito po yung bonus na yon, itong nakuha ko ngayon, makukuha mo yon almost 2 hours. So, kayo na mag-isip kung magkano yon sa dollar. So, masayang masaya po ako na akala ko magpapahinga na ako. Eh, ito nga, binigyan ako ng bonus. So, salamat po na maraming salamat. Yan, sa ating customer. Yan. So, yung aking pupuntahan po is The Bear's Den. Dito yan sa downtown. Isang malaking restaurant po. The Bear's Den. So, maganda, maganda, maganda yung ano ko, yung pagkakatanggap ko ng pagkain mula sa Pats Bar hanggang dun sa 12 minutes kong biyahe sa Range Road. So, total 24 minutes po. Yung nga po, sabi ko nga, inuulit ko, hindi ko na-expect, binigyan ako ngayon ng bonus. Yung bonus na yon, muli pa inuulit ko kasi syempre masaya ako eh. Yung bonus na yon, makukuha mo yon 2 hours. Ang hirap na makakuha ng ganung bonus na 2 hours mo makuha. Ngayon, nakuha ko just a minute lang, di ba? Just a minute lang yung bonus na yon. Mahirap maghintay ng ganung kalaki kikitain mo in 2 hours. So ito yung guys na ano, ito yung po yung bonus na nakuha ko. Dito po yan sa The Bear's Den. So ayan o. Ay yung mga nakaparada. Yan, yung kotse. Yan. Papasok ako dyan mamaya. Ako tulad doon pala sa likod ang ano ang pinakang parking ng ano, pinakang parking ng itong restaurant, The Bear's Den. So, dito ako sa likod kasi guys, yung po mga driver ng Skip the DoorDash, dito po sa likod ang parking. So, ito yung bonus ko ha. Yan. Ito po yung pinakang parking namin pag kukunin yung pagkain. Oh. So, yan guys, oh, manager parking only. Yan. So guys, may bonus ako ha. Malaki ha. So yun po guys. Masaya-masaya po ako. Guys, thank you for watching ha.